Tapos na po kaming kumain. Ito po si Ryan. Hi, Ryan.
Sabi ko may diretso daliri ko.
Ito po si Benny.
Ha? Di ba, Benny? Nasa gloves oh. Saan ka, Benny? Ito, may usok.
What do you call this? Ace?
Malamig din yung loob niya, pare.
Pakita mo yung Ace yung... Papakita po ni Ace yung napulot niyang gloves. Pakita mo yung napulot mong gloves.
<laughs> Parang
Randy?
ayun, parang may ari, nasa likod ko lang. <laughs>
At ako. Naka-record pa ba yan?
At ako.
Dito kami ngayon sa Snow Summit. And right now it's like, you know what I'm saying? <laughs> Hayop, eh, no? It's like 4:45. Okay. Tapos na pa kumain.
Pare, dito lang kayo. Kuha lang namin yung gamit, ah.
Ayun mga kinain namin. Mga kinain namin. Umuusok po yung bibig namin. Sample nga, Ryan.
<laughs>
Oh, pangit. <laughs>
Hininga yan, hininga.
Hindi makita eh, kasi yung usok eh.
Baba.
Yan. Gumaganon pa yung usok ni Ran.
<laughs> Parang manok eh. Siyempre, ikaw ba kumain palagi eh.
Tol yung ano ah. Sige, samahan ko na kayo. Okay.
Dito lang kayo, sandali lang, ha?
Kaya, bye-bye.
Ha?
Paano ba yan? Mamaya naman ulit. Bye-bye.
Ano yun?